Guys, ito na po. Kaindakal. Wow, init. Kaindakal. Ay, ay, ay. Oo, dito ka. Dito ka. Yan guys, gaindakal. Kulong-kulo na po ang luto na ang ano, okra, okra, pat, sitaw, patula. Ayan na guys. Ngayon, isusunod ko na ito. Yan, susunod ko na ito. Halo-halo na ito. Andito na yung saluyot. Andito na yung talbos. Andito na yung alugbati. Andito na yung malunggay. Yan, sunod ko na ito guys. Yan, ang dami. Parang tingin ko kulang sa sabaw. Yan. Ilang dahon ito. Nandito ako guys sa lungga ko. Alugbati, saluyot, malunggay, talbos, ampalaya pa pala. Ayan na. Ayan na guys. Yun. Diin-diin konti, diin-diin konti. Yan, tama lang sabaw niya. Hindi na ako magdadagdag. Yan, diin-diin konti. Ito ang tinatawag nila sa... Kasi hindi man hindi naman ako nagluluto nito sa probinsya namin sa Negros eh. Yung kasama ko sa gwardiya, taga Pangasinan, itong paborito nilang luto. Isa sa paborito na luto. Yan. Diningding daw to eh. Ano ba tawag to? Dapat bangus, bagay dito bangus. Dahil wala akong bangus, tinamad na ako maglakad. Ito na lang. Yan. Yan. Galunggong na malaki. Hindi bibiro, oh, malaking galunggong talaga yan. Tapos, ito. Yan, ibabaw. Ito. Yan, magtira lang ako konti. Yan lang, kasaysayan niya. Ito pa. Yan, para may lasa. Kailangan marami isda. Ito pa. Yan. Pwede na ito siguro. Yan, ganyan lang. Up. Bitsin.
Bitsin. Yan lang. Tapos, halo-halo. Halo-halo lang po. Yan. Naku. Amoy pa lang. Yan. Be. Stickems, stickems. Oh, wow. Sino kaya pangalan ng biyenan ko? Ha ha ha. Okay, ten four.